Mga bagay na dapat at hindi mo dapat gawin ngayong ghost month. Mga kaibigan, para sa mga hindi nakakaalam, ang ghost month ay isang paniniwala na naisama sa kultura ng mga Asyano na sinusunod at ginugunita ng mga bansa sa Asia kagaya na lamang ng Vietnam, China, Taiwan, Singapore, Malaysia, Hong Kong, Japan at pati na dito sa Pilipinas. Isa itong paniniwala na nagsasabing ito raw yung panahon sa buong taon kung saan punong-puno ng kamalasan at delubyo. Sa taon na ito, 2024, ay magsisimula ang Ghost Month sa August 4 at magtatapos sa September 2 at ang pinakamalas daw na araw sa period na to ay August 18. Ngayon, para maiwasan ang anumang kamalasan sa buwan na to, ay pag-uusapan natin ang mga dapat at hindi dapat na ginagawa tuwing Ghost Month. Unahin na natin ang mga hindi dapat. Una ay iwasan ang umuwi ng gabi lalo na para sa matatanda dahil maaari daw silang paglaruan ng mga demonyo. Pangalawa ay huwag munang magtatayo ng negosyo o gumastos ng malaking pera sa buwan na to dahil ito raw ay mamalasin at papalpak. Pangatlo ay iwasang magsuot ng kulay itim at puting damit sa kadahilanang nag-a-attract daw ito ng mga ligaw na kaluluwa. Pang-apat ay iwasan muna ang paglangoy sa mga swimming pool, ilog at dagat dahil pinaniniwalaang baka paglaruan ka ng masamang espiritu at ikaw ay malunod. Panglima ay siguraduhin i-postpone muna ang kasal o proposal na pinaplano sa buwan na to dahil siguradong mamalasin ang inyong relasyon at magkakaroon ng sandamakmak na problema. Pang-anim ay iwasang masugatan o maoperahan sa period na to dahil sinasabing matagal raw gagaling ang iyong sugat. Panghuli sa ating listahan mga kaibigan na dapat ay hindi ginagawa, gaya nga ng sabi ko kanina, pinaniniwalaang ang pinakamalas na araw sa buwan na to ay August 18, kaya naman inaanyayahan ang lahat na manatili na lamang sa kani-kanilang mga bahay sa araw na to upang makaiwas sa anumang problema, aksidente o aberya.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga dapat na ginagawa kapag ghost month. Dapat raw na huwag kalimutang ipagdasal ang iyong mga yumaong kapamilya o kamag-anak bilang isang simbolo ng pagmamahal at pag-alala. Dapat rin daw na huwag kalimutang magbigay ng alay sa kanila sa buwan na to kahit simpleng pagkain lamang katulad ng kanin, tsokolate o candy. Dapat rin daw na huwag kalimutang bisitahin ang kanilang puntod kahit isang beses lang sa period na to at alayan sila ng bulaklak at tirikan ng kandila. Panghuli ay dapat daw huwag kalimutang magdala ng mga amulets kapag lalabas ng bahay kagaya na lamang ng rosaryo, asin, pulang panyo at evil eye accessories bilang proteksyon sa anumang masamang espiritu o enerhiya. Mga kaibigan, ang aking mga binanggit ay pawang mga babala lamang na galing sa mga eksperto sa bagay na to. Hindi ko sinasabing ito ay 100% na sundin mo, bagkus ay ibinahagi ko lamang sa inyo bilang isang gabay at nasa sa inyo na lang kung maniniwala ba kayo dito o hindi. Ito ay isang lumang paniniwala na hanggang ngayon ay sinusunod ng karamihan sa mundo, lalo na nating mga Asyano, kung saan ang ilan sa atin ay kayang magpatunay na ito ay totoo. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa Ghost Month? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.